Tingnan nyo guys. Ayan. Oops. Then look. Cut Ito po yung Lobok River Cruise. <laughs> Yan. Ito ay lugar po ni Cesar Montano. Yan. At lugar ko rin po. Siyempre, taga buhol tayo. Yan ah. Oops. Don't look. Daka lang. Danlog. May nakita pa siya 100 oh. Basi sinoda. Kinsa may nawalaan diri og 100 sa lobok. <laughs> Dira oh, di na punit. Oh. Nakapunit si Mrs. og Shin pesos. <laughs> Indot kayo. Guys, dito tayo sa Lubok Bohol. Hanggang tingin lang muna tayo. <laughs> <laughs> nakapulot ng 100 pesos shout out sa mga tagalubok buhol baka nawala yung 100 pesos nyo <laughs> close pa sila so pabiyay pa pa kami papuntang ano man made forest doon po kasi yung client namin sa man made forest ng lubok buhol na ga nga baka o kilawin nga baka